Mhm.
Nasa linya natin, administrator ng Office of the Civil Defense at Executive Director ng NDRRMC, si Usec. Ariel Nepomuceno. Usec Nepomuceno, magandang hapon po sa inyo. Welcome sa Double Wang, sa Double B.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po at sa ating mga kababayan. Good afternoon po.
Oo, maraming salamat po, Usec.
Salamat sa oras.
Una muna, kukumustahin namin yung may balita ba kayo? Ang balita namin, nakarating na yung pinadala natin na contingent para po tumulong doon sa search and rescue operation sa Myanmar. Tama po, Usec?
Aho, dumaan po sila sandali sa Thailand. Doon po yung kanilang refueling and then proceed na po sila pumunta na sa Naypyitaw Airport po sa Myanmar.
Mhm.
And from there, magkausap na po yan, magkakaroon ng tactical discussions kung saan in particular yung kanilang pupuntahan po.
Mm. Ilan po yung kabuuan ng contingent natin?
Ang 90 po sila.
90.
90 composed of personnel, highly trained personnel from different government agency.
Mhm.
Galing po halimbawa sa yung Special Rescue Unit ng Philippine Army, Air Force, BFP, yung Bureau of Fire po natin.
Mm.
At of course, nandiyan ang MMDA, lagi namin nakakasama sila.
Mm.
At Department of Health naman para dun sa ating Emergency Medical Assistance Team. Meron din private sector, pero bukas pa lalakad yung galing ng Apex at pati yung galing ng EDC, GOCC po natin yan, Energy Development Corporation.
Mhm. Mm.
Kasama rin siyempre kami yung
Usec?
Usec?
Apa.
Oo, nawawala po kayo, Usec, eh.
Okay.
Opo. Go ahead, sir.
So kasama ko kayo?
Aha.
Hello? Oo. Ayun, Usec? Oh, wala.
Apa, apa.
Okay. Sige. Okay, Usec, ito lang ha. At least ito po ay parte ho ng ating humanitarian efforts, tulong sa ating yung mga kapitbahay nating mga bansa.
Yes. Mm.
Maganda at meron no tayong kahanda.
Maingay lang po yung linya.
Ah, maingay nga lang, no? Oo.
Oo, sige. Pwede nating i-redial, Rick. Malingay ng linya kay Usec.
Oh, yung klaro, baka di tayo marinig.
Sayang yung discussion. Oo.
Oo.
Thank you. Mm.
Tumama po yung lindol sa Myanmar noong March 28. Ilang araw na ho lumipas, tayo naman bilang kapitbahay, yan, nagpapadala ho talaga ng ganito, ng contingent para ho tumulong.
Palagi tayo nagpapadala ng ganun kapag basta may sakuna sa ibang bansa.
Oo. Yes.
Kasi hindi sa mara na pag tayo po ang matindi sinasalanta, tumatanggap din tayo ng tulong galing sa ibang bansa.
Yes.
Pinaka-classic nun yung Yolanda, hindi ba?
Yes, oo.
Napakarami pong bansa ang tumulong sa atin, hindi lang doon sa pagbibigay ng tubig, pagkain, mga implements katulad ng mga parang tent, no?
Oo.
Para tirahan temporarily ng mga kapuso natin, kundi pati yung sa search and rescue.
Oo. Oo, lalo na ho sa mga lugar na ito na wala, doon ho sa lugar kung saan matinding tinamaan ho ng lindol, wala hong aasahan ho doon na mga mismong mga tauhan ho nila ang tutulong sila-sila.
Malaking bagay yon. Yes.
Wala kasi lahat ho, biktima ho sila, mahirap ho, kaya kailangan ho ng dagdag ho na Tulong, dagdag ho na kamay, mata, di ba?
Sila rin kasi biktima. Oo. Oo.
At paa para ho mahanap yung mga nawawala.
Meron lang ano, parang limitation, Weng, yung sa Myanmar kasi di ba under military junta sila, martial law sila eh. So medyo mahigpit sila sa pagtanggap din ng tulong at ng mga dayuhan sa kanilang bansa. Alright, balikan natin si Usec Ariel Nepomuceno.
Usec?
Usec.
Usec?
Hello, apa. Aha.
Ayun, okay.
Okay na po ang linya natin.
Aha, malinaw na po.
Ayan, thank you.
Yung kanina, sabi ko nga maganda tong ginagawa ho natin, pero pagdating ho ba dito, ibalik ko lang konti sa atin dito, pag tumama ho itong magnitude, anumang, lalo na ho yung the big one, ano? Kasi yung mga earthquake drill na ginagawa ho natin ngayon, medyo iba-iba yung scope ho ng mga senaryo ang ginagawa ho natin.
Mm.
Lalo na ho sa panahon na kung tumama na ho yan, tayo ba, itong mga air assets ho natin, yung mga manpower na kailangan, sa inyong palagay, kung dito man ho yan sa atin, wag naman ho sana, eh tayo ho ba ay handa na bilang isang buong puwersa, militar, tulong, disaster group, handa ho ba tayo for this eventuality? Anong assessment nyo? Kunyari, kung i-rate natin ang handaan from 1 to 10, Usec.
Oh, ganito po yan. Dalawang level po yung ating dapat paghahanda. Yung lagi po natin nakikita, yun pong lagi natin napapalitan sa news, sa mga balita. Yan po yung, yun nga, sabi niyo ho, yung duck, cover and hold.
Mm.
Kasabay po ng ating National Earthquake Drill, sinasabay po natin yung inspection, yung pag-audit kung sapat ba yung ating mga equipment, yung mga tao natin, na ready ba, nakakapag-usap-usap ba kami, yung redundancies ng communication system.
Mm.
Yan po, pag yan po yung i-rate po natin, sabi nyo nga po sa 1 to 10, kung ako po tatanungin nyo, ang Office of Civil Defense, nasa 7 naman po tayo dyan.
Mm. Mm-hmm.
Kailangan lang po natin magdagdag pa. Kaya lang, yan pong aspeto na yan, reaction na lang po yan eh.
Yes.
Ibig sabihin, nangyari na yung lindol, sasagipin na lang natin yung ating mga kababayan, reaction po yan. Kaya po, since last year, ang aming kampanya, dapat tingnan po natin yung mas importante, mas critical, yun pong preventive side ng paghahanda. Kaya lagi namin nababanggit nga yung engineering solution, dapat talagang matibay yung ating mga gusali, mga bahay, mga critical infrastructures kagaya ng tulay, dapat kaya niya ang 8.5 magnitude earthquake.
Mm-hmm.
Doon po tayo, kung i-rate po natin yon, sabi ko nga, hindi natin pwede pagandahin ang sagot. Palagay ko doon, malayo-layo pa ho tayo doon.
Malayo tayo.
Sa engineering, oo.
Baka nga wala pa tayo sa 5 dyan.
Oo.
At saka doon sa ano po, level ng awareness and preparasyon mismo ng mga ng pamilyang Pilipino. Yung individual household, Usec, parang doon yata medyo mas mababa rin tayo. Ano po?
Malayo po, malayo po.
Mm-hmm.
Oho. Kasi in fact, hindi ho natin kailangan hulaan yan. Last year, nagkaroon po ng magandang survey, ang isang malaking survey company around March last year.
Mm-mm.
Alin ba yung 10 bagay na binibigyan ng pagpapahalaga ng ating mga kababayan?
Mm.
Mm.
Natural naman po, naintindihan po natin sa unang tatlong importante sa atin, yung hanap buhay, yung presyo ng bilihin, tumataas, inflation,
Buhay.
Mm.
at yung trabaho. Sa bandang gitna naman, of course, criminality, kasama ng West Philippine Sea, seguridad, at nasa dulo lang, number 9 lang ang epekto ng climate change, at nasa pang-10 ang paghahanda sa calamities. Tama ho kayo, hindi ho natin dapat hulaan pa nga yan, yung pagpapahalaga at yung kaalaman ng ating mga kababayan, mababa po talaga. Hindi po priority itong paghahanda sa kalamidad.
Mm.
Paano natin iaangat yung level ng awareness ng mga kapuso nating Usec?
Oho, oho.
Go ahead, sir.
Ano po to? Kahit po sipagan namin sa national government, kulang po yan. Talagang dapat pagtulong-tulungan ho natin.
Mm.
Mm.
Lalong-lalo na yung mga kasama natin sa media, malaki po matutulong ninyo.
Mm.
At importante rin yung educational system natin, dapat ma-integrate na ng todo, bata pa lamang, upang yung kultura ng paghahanda talagang natural sa atin, laging second nature na natin, magkaroon tayo ng muscle memory pagdating sa kahandaan.
Mm. Mm.
So yung awareness campaign, pagtulong-tulungan dapat yan, hindi po madali yan.
Mm.
At minsan magastos pa yan.
Yes.
Nakikipag-agawan tayo sa atensyon ng ating mga kababayan. Yung education, yung formal education system, sana mas palakasin pa yung tungkol dyan sa paghahanda sa kalamidad.
Mm.
Yun po, last year nga nagpatulong kami kay, kung pwede kong banggitin, of course, dahil reserve officer naman namin sa Marine, si Major Dingdong Dantes.
Mm.
Naniniwala kami na pag siya na yung nagsasalita, baka mas makinig yung ating mga kababayan.
Mhm.
Kasi kahit ako naman magsalita araw-araw, iba pa rin po si Dingdong Dantes siguro.
Ding dong.
<clears throat> M.
Oo,
Oo po, opo.
Hindi ikaw, Weng.
ibig
Hindi ikaw.
Ah, hindi ba ako?
sabihin
Hindi ba ako 'yon? Oo.
<laughs>
<laughs>
yung mga popular po natin mga kasamahan sa media at sa mga artista po, malaking
Mm.
Mm.
tulong po kung pagtutulong-tulungan.
Oo.
Okay. Usec, pagkwentuhan nga natin yung datos na hawak ng OCD sa ngayon, Office of Civil Defense. Kasi kanina na pag-usapan namin, Weng, ni Director Bacolcol, di po ba na kung sakaling tumama yung the big one dito sa Metro Manila, merong 30,000,
30,000 mahigit.
Tama po.
Mm.
33,500, kung hindi ako nagkakamali, ang pwede pong mamatay.
Oho.
Casualties.
Oho.
Casualties yan.
Mm.
Merong 113,000 na mga gusali o
30. Mm. Sugatan. Ah, okay.
Sugatan po.
establishmento yung sugatan ba yung 113? Usec?
Ang lubha po masusugatan, mga 160,000.
Or more than. Na dami.
160,000. Ilang mga bahay at gusali?
Oho. Kahit 100,000 lang, marami pa rin po yun.
Oo.
Correct po, opo. Ilan po ang mga gusali at mga bahay na masisira?
Oo, tama po. Ganito, unang-una, yung pag-aaral na ginawa po kasi, way back 2004 pa ho yun.
Opo.
20 years ago pa ho yun.
Mm. Ah, matagal-tagal na.
Ibig sabihin, sa ngayon, mas marami ng mga mamamayan o yung populasyon natin at mas marami na rin mga istruktura na hindi naman natin sigurado kung sumunod talaga sa building code.
Mm. Mhm.
Ano ho? So, yung mga istruktura, sang-ayon sa pag-aaral na yan ng 2004, 2 milyon po ang struktura, ibig sabihin mga bahay, warehouses, may ilan pa nga mga gusali na na-identify na delikado na mag-collapse talaga.
Mm. Oh. Mhm. Mga
Imagine po yung pinoproject po maaaring mamatay na 30 to 52,000.
Mm.
Napakarami po noon. Kahit po nung COVID, pag namamatayan po tayo sa araw-araw ng 100, 150, nagugulat po tayo. Ito po, napakabigat po niyan, 30,000 to 50,000.
Mhm.
Eh, tayo po.
Kaya nga po, kung mamarapatin po niyo, pag tinatanong nga po ako kung tayo ba'y handa, ibinabalik ko po yung tanong eh.
Mm.
At matatanggap po ba natin na okay lang na may mamatay na 30 to 50,000? Dapat
Siyempre
Siyempre hindi.
hindi, hindi po ba?
hindi, Usec,
Oo.
So anong
oo.
Oo.
klaseng plano naman yan
Oo.
Mm.
na kahandaan? Kung may mamamatay tayo na mga kababayan, sino naman
Mm.
Mm.
yung kumbaga malas na 30 to 50,000, may
Oo.
Yes.
masusugatan pa,
Mm.
Oo.
160,000, maaaring mamatay din. So dapat ang masasabi lang po natin na tayo'y handa talaga sa 1 to 10, 10 doon sa preparasyon, 10 doon sa reaksyon.
Mm.
Mm.
Kung ang magiging casualties na inaakala natin hindi maiiwasan will be minimal.
Okay.
Dapat less than
Mm.
Opo.
1,000 po yan.
Usec, sa mga bawat ginagawa nating yung mga earthquake drill quarterly ho yan, ano ang nakikita niyo ho?
Oho.
Meron bang somehow a grading system? Oh, dito sa earthquake drill last quarter of 2024, sa ating estimate, kasi may mga senaryo yan eh, may mga simulation, nabawasan ang casualty, nabawasan ang mga nasaktan ho.
Oho, oho.
Meron ba tayong datos kahit papano, kahit simulation na ho yun, at least nakikita ho natin na kung sino ho doon ang mga seryoso na talagang maging ligtas ba sa ginagawa nilang drills o yung mga duck cover hold o evacuation, pagbaba ng building.
Oho. Oho. Tama po. Ang maganda po, actually, lagi pong merong formal evaluation every after National Earthquake Drill.
Mm. Mm.
At dito po, marami po kami sinusukat. Ang pinaka-importante sa ngayon, yung dami ng partisipasyon ng ating mga private sector institutions,
Mm.
Mhm.
Mm.
kasama rin po lalo na yung mga LGUs. Natutuwa po kami sa resulta. Dati mga 100, 150 participants natin na LGUs, naging 1,000.
Mm.
Ngayon po ay nasa 11,000 plus po ang sumali.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kaya masaya po kami. So, Sa larangan po ng mas maraming sumali, maganda pong balita yon.
Opo.
At yun naman pong seriousness ng mga sumasali, doon sa mismo sumali, maganda rin po yung rating doon. Kaya lang, pag inisip po natin, kulang pa rin yun kasi dapat talaga mas maraming mamamayan yung nagpa-practice, mas mabuti.
Mm, mm. Oo.
Ipaliwanag ko lang po yung earthquake drills.
Sige po.
Ang nakikita po kasi natin dyan, na minsan hindi sinuseryoso or madalas na ating mga kababayan, yung duck, cover, and hold.
Yes.
Mm.
Ganito po yan eh. Ang duck, cover, and hold, kailangan ipaliwanag natin sa ating mga kababayan, yan po ay habang lumilindol, yan yung mga unang minuto na dapat makaligtas ka. Kaya huwag ka nagda-duck, cover, and hold upang di ka ma-out of balance.
Mhm.
Para pag ikaw ay stable, makikita mo yung kisame mo kung may bumabagsak.
Mm.
Kailangan kasi maiwasan niyo yung babagsak sa ulo nyo o sa leeg nyo. Kasi pag nagkaroon kayo ng sugat
Yes.
Mm.
na malubha, sa loob lang ng ilang minuto, sa pag-aaral nga, 3 minutes, mahihilo ka na,
Opo. Mm.
Mhm.
mawawalan ka ng malay, hindi ka na po makakatakbo o makakalakad ng mabilis sa
Mm. Yun. Doon,
Yung panganib na
open space.
oo.
mabagsakan ka ng debris ay nandun.
Yes. Doon nagkakaroon ng kalituhan. Ano ba ang una? Pag kunyari nakaramdam na alam nyong earthquake yun, gumalaw.
Mm.
Ano ba, tatakbo ba kayo?
Oho.
Bababa ng building o mag-duck, cover and hold muna? And then, tsaka lamang ho gumalaw pag kita nyo hindi na gumagalaw, tsaka kayo magdahan-dahan na bumaba ng kung saan man ho kayo galing.
Tama, tama. Oho. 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 Marami nga pong iba't ibang paniniwala dyan, pero kami po, lalo na ako, ganito po yan. Of course, iba po yung sitwasyon sa first floor.
Mm.
Iba yung sitwasyon sa 20th floor, di po ba?
Mhm. Mm.
Pag naman ikaw ay nasa mababang lugar, kung kaya mo rin lang, kung kaya mo rin lang lumabas na nung building, lumabas ka na.
Mm.
Kasi ang objective lagi, pag tumigil ng lindol, makapunta kayo sa open space.
Mhm.
Subalit yung open space, hindi ibig sabihin sa gilid ng building. Kasi yung gilid ng building, madalas may bumabagsak pa nga dyan ng mga debris, mga
Yes.
Mm, mm.
nabasag na salamin.
Mm.
Ang objective po, makapunta kayo sa open space.
Mhm.
Kaya, pero habang lumilindol, lalo't napakalakas, mahirapan din naman kayo talagang tumakbo. Pag di nyo kaya tumakbo, automatic duck, cover, and hold talaga.
Tumakbo, oo. Mm.
Mhm.
Mm, mm.
Ngayon, pag nasa 10th floor ka naman, hindi ka naman po pwedeng mag-elevator. Bawal po yan.
Mm.
Yes.
Kailangan paghinto po nung malakas na pag-alog, pagyugyug po nung building, gamitin nyo na po yung hagdan pababa.
Mm.
No? Pero hindi rin ho nyo kaya kahit gusto niyo habang lumilindol, matutumba po kayo.
Oo, oo.
Mm.
Oo, mahihilo ka eh.
Mm.
Di ba?
Oh.
Usec, ganito, doon naman.
Nagpapagawa nga ho kami ng simulator na ilalagay sa Camp Aguinaldo,
Mm.
Oo.
kasama namin ng UP, upang magkaroon ng karanasan yung ating mga kababayan, lalo na yung mga interesado malaman ano ba ang pakiramdam talaga ng nasa 7.2 magnitude earthquake.
Mm. Mm.
Okay, di ba sa preparasyon natin, Usec, meron tayong tinatawag na mga quadrant?
Oho.
Yung kung anong mga areas yung re-responde sa aling area kapag halimbawa po maraming gusali ang bumagsak.
Mm.
Pakipaliwanag nga po sa amin yung ganong bahagi ng preparasyon natin, Usec.
Oh, may ano po, ang buong Metro Manila hinati kasi sa apat yan, ano.
Opo.
Merong northern, eastern, yung apat na lugar po kasi ang basehan po niyan, maaaring magbagsakan yung mga tulay.
Mhm.
Halimbawa, dyan sa may yung mga tulay na from Makati papuntang Ortigas,
Mm.
Mhm.
pag nag-collapse po yan, hindi na ho makakapagtulungan, hindi na po makakatakbo in between yung mga tao.
Mm.
Kaya hinati po sa apat na quadrants yan.
Mhm.
1, 2, 3, 4, yung Eastern Metro Manila, Western Metro Manila, Northern, yung ganun po, ano. At nag-designate din po ng mga pinakatatakbuhan po ng ating mga kababayan. Halimbawa, yung BMMC, yung Veterans, yung Quezon City Circle.
Mm.
Ang gagawin po namin, i-announce po namin yan para continuous awareness po tayo. Alin po yung mga yon, yung mga tatakbuhan nila upang magkaroon po ng idea ating mga kababayan saan po sila dapat pumunta kung wala po silang open space.
Yes. Oo. Mhm. Okay. So kung maliban po doon, yung paano po yung pangangailangan medikal? Ang ina-expect kasi natin, the big one, pati mga ospital natin ay affected, Usec.
Oho.
Mm.
Oho. Yun nga po, kaya nga ang una ho namin pakiusap, magsimula po sa mga bawat pamilya, mag-organisa po sila talaga. Sino ba ang leader? Kunwari, tatay, nanay, kuya.
Mhm.
Halimbawa, magkaroon ng lindol at nasa opisina ang tatay at nasa eskwelahan naman po ang kapatid.
Mhm.
Saan sila pwede magkita-kita? Meron ba silang go bags? May emergency kits ba sila?
Mhm.
So, dapat meron. So, dapat inaaral po lahat yan. Tapos, meron ba silang, hindi na uso ngayon eh, pero ina-encourage pa rin namin lahat magkaroon ng pito, yung whistle, dahil sa maraming okasyon yan po ang nakakapagligtas
Mm. Mm.
Mm.
sa mga nadadaganan ng mga debris o natatabunan pag nag-collapse po yung mga istruktura.
Alright. Ito po yung senaryo kung halimbawa walang kuryente. Expected natin, babagsak ang mga poste natin, ang mga planta natin, masisira.
Oho, pati communications po.
Yes. Paano po yun sa ganung sitwasyon? At saka po yung supply ng pagkain at tubig.
Oho. Ang national government po, pagdating sa communication, meron kami redundancies. In-assume na ho namin na yung ating mga cellphones hindi gagana.
Oo. Mm.
So yung ating traditional UHF, VHF, yan po yung dulo namin. Pag hindi gumana ang mga cellphones, satellite phones po kami.
Mhm.
Pag hindi gumana satellite phones, papunta na kami UHF at VHF.
Yan po yung handheld radio po ba yon?
Nakaset up kami. Pero yung ating mga mamamayan, siyempre hindi naman sila kasali doon sa radio system.
Mm.
Oo.
Dapat meron talaga silang mga pag-uusap bilang pamilya o sa village nila.
Mm.
Mahaba pa ho tayo talaga eh.
Mm.
Mahaba pa ho usapin to, no?
Mm.
Village nila o kaya nasa opisina ho, organisado ba ang inyong opisina?
Mm.
Meron ba kayong mga emergency protocols.
Yes.
Kailangan po lahat talaga.
Mm.
Hindi lang po gobyerno.
Opo. Pero maganda na rin siguro na maging pamilyar na rin tayo sa mga kagamitan na ganyan. Yung mga radyo-radyo, mga kung dati yung tawag dyan natin yung mga walkie-talkie.
Mm. Oo. Yeah, walkie-talkie.
<laughs>
Oo,
Kaya lang
Di ba?
oo.
Kasi baka
kasi, ang walkie-talkie kasi may transmitter na kailangan yan, hindi ba, Usec?
oo.
So talagang pang-organized group ito, kagaya ng sa mga organisasyon ng
Oo, tactical
Mm.
gobyerno.
radios po yan. Tactical
Oo.
Mm.
radios.
Mm.
Meron kayong
Iba rin ho ang sitwasyon, halimbawa nagda-drive naman kayo sa skyway o sa highway, dapat itigil nyo talaga yung kotse ninyo,
Mm. Oo.
Oo.
i-flasher ninyo at i-handbrake.
Oo.
Oh, pag nagda-drive, oo.
Oh, the best. O kung halimbawa, parang mas, hindi ba the best na parang bilisan mo takbo mo, kailangan makababa ka ng bridge? <laughs>
Ang totoo po niyan, pag 7.2 magnitude, akala nyo flat po yung kotse nyo eh. Hindi nyo rin makokontrol eh.
Ah. Hindi mo siya mapapatakbo.
Kaya ang talagang payo po natin, talagang tigil,
Oo.
Oo.
kasi talagang hindi nyo makokontrol yung steering wheel. Talaga kung parang lasing kayo dyan na nahihilo at
Mm.
Mm.
akala nyo flat yung gulong ninyo, hindi makokontrol. Kaya
Hmm.
Oo.
talagang dapat tumigil at i-handbrake.
Handbrake.
Tapos, pakiramdaman,
I-handbrake na lang.
Mm.
kung kaya maglakad ng open space uli o bumaba, mas
Mm.
Mm.
mabuti po yun.
Oo.
Ayun.
Meron kayong ugnayan ata doon sa malaking tulong raw ata dito sa first earthquake drill na may ugnayan ho kayo sa mga motorcycle riders o taxi.
Oo, angkas po. Oo, oo.
Hindi, wag na <laughs> mga motor, mga
Okey lang, oo.
<laughs> Sorry po, oo.
ganyan ang grupo dahil
Sasama naman po yung mga ibang grupo din naman ho.
Opo, opo.
pero ang tulong na pwede, meron ho silang maibibigay na tulong ba itong mga riders ho natin, nagmomotor o kahit sino man, basta't may motor, malaking tulong ang motor eh.
Kasi ang ginawa po namin, ang pinirmahan po namin kasunduan sa kanila, kasi ganito po, ang big picture po natin, ang premise po namin, talaga namang hindi po kaya ng ating national government lang.
Mm.
Kahit magpakabayan po tayo araw-araw, hindi po sapat ang ating kakayanan.
Oo. Mm.
No? Kailangan po talaga ng private sector. So, ang big picture namin, nakapag-ugnayan kami at formal po kami nakapagpirmahan simula po last year.
Mm, mm. Mm.
Yan po nabanggit ninyo na motorcycle group.
Mm.
Libre po yan. In case of emergency, may invoke po namin. Libre po nilang pagsisilbihan yung ating mga mamamayan kasi maaaring sila ay makapasikot-sikot pa sa maliliit na lugar.
Mm.
Mm.
Kaya po nila. At hindi lang po naman sa kanila, nakapagpirmahan din po kami halimbawa sa ilang mga mining companies so that pag kailangan na, sila naman po yung tutulong sa DPWH
Mm.
Mm.
sa pagtanggal ng mga debris ng mga nakaharang po sa mga kalye.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Mga academic institutions din po. Marami po kami ng pinormalize
Mm.
Mm.
na partnerships upang yung kanya-kanyang galing na pwede po nilang itulong sa atin ay magamit kapag po emergency.
Mm.
Subalit, hindi po natin hinihintay yung big one bago po practice.
Mm, mm. Okay,
Yes, totoo yan.
At tuwing may earthquake drill, sinasali po namin sila
wala ho ba? Opo.
Mm.
para magkakakilala yung SOP, nakikita po nila, nagagamit po natin.
Wala ho ba kayong Mm. Opo.
Yung parang interoperability during search and rescue
Yes.
Tama ho. Tama ho.
operations.
Oo.
Opo.
Oo.
Wala ba kayong plano na dagdagan pa itong mga earthquake drills ho natin? Hindi ho every quarter, baka pwedeng madalas, di ba?
Mm. Para mas madalas. Oo.
Eh, monthly siguro.
Tama. Actually, pinag-usapan na po namin yan.
Mm.
Kaya lang po, hindi po alibay ito, no? Sa ngayon po, yung budget na kasya po talaga quarterly.
Ah, oo. Mm.
Last year, nasa news naman po kasi kinapos na mga nga po tayo last year.
Oo.
Hindi naman po kami, hindi po nagre-reklamo. Ito po yung katotohanan, ano?
Opo.
This year, pareho lang po yung budget natin. Yung kalamidad naman, hindi naman po nababawasan. May kanlaon pa po tayo ngayon na ongoing
Correct.
Binabantayan.
operation.
Mm, mm.
Opo.
Ito na lang, Usec, kung hindi po natin madali ang gawin yung mas malimit, kung tawagin sa amin, mas madalas na earthquake drill, baka pwedeng mag-ano, sample tayo ulit nung nighttime na drill.
Marami. Oo. Ah, pwede rin, oo.
Oo.
Tama po kayo. Actually, plano po namin sa next quarter, <clears throat> gabi po yung senaryo.
Mhm.
Kasi tama ko kayo, pag gabi, kahit kami mismo nasa mga bahay, paano yung reaction natin pag gabi?
Mm. Iba ang dynamics talaga pag gabi.
Oo.
Oo. Parang mas limitado ang kilos, limitado nakikita mo, limitado yung tulong na naiisip mo. So parang yung sarili mong resourcefulness ang gagana at yung emergency instinct mo ang sisipa, hindi ba, Usec?
Oho. Oho. Tapos isasabay pa nga ho namin yung mga lugar na medyo tsunami prone.
Mm.
May senaryo din po doon.
Oo.
Kasi yung West Valley Fault po, dito yan sa yung Marikina Fault System po yan, no?
Opo.
Kaparte ng Marikina Fault. Meron po tayong yung pinaliwanag ko dati na Manila Trench na nasa kaliwang bahagi po ng ating bansa sa West Philippine Sea. Pag yan ang gumalaw ay 8.3 magnitude po yan, mas malakas yan.
Go.
At baka mas meron pang tsunami.
Mm.
Kaya pinaghahanda po natin.
Ayun, dami na yung pwedeng paghandaan, ha.
Alright. Oo.
Hopefully ay tingnan natin, marami pa mag-participate ho talaga at ang hangarin natin mas maraming awareness, mas malawak pa ito, hindi lang dito sa Metro Manila kundi buong bansa.
Mm. Totoo yan.
Tayo para ho paghandaan natin at we will be ready to survive, ika nga, anumang kalamidad, Usec.
Mhm.
Nako, eh, salamat po, sir, sa oras na naibigay nyo ngayong hapon sa amin.
Oo. Salamat po sa malamang kwentuhan ngayong hapon, Usec.
Opo, opo. Salamat din po.
Thank you.
Ayan.
Good afternoon, sir.
Salamat ho na marami, Usec Ariel Nepomuceno, Administrator ng Office of the Civil Defense at Executive Director ng NDRRMC sa isang hindi ho biro.
Mhm.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.